Nagsimula na nga si Rabiya Mateo sa kanyang unang araw bilang Miss Universe Philippines 2020. Kahapon, October 29, 2020, ang opisyal na first day at work ni Rabiya. Nag-umpisa ang kanyang unang araw sa pagtanggap niya ng brand new car na idineliver sa kanyang apartment sa Metro Manila. Ang sasakyan ay bahagi ng kanyang premyo sa pagkapanalo sa pinakaaabangang pageant. Ang brand new car na kanyang natanggap ay Blue 2019 MGCS Alpha Crossover SUV na nagkakahalaga ng 818,888 pesos to 998,888 pesos. Tuwang-tuwa at sobrang excited naman si Rabiya nang makita niya ang kanyang bagong sasakyan. Ang kanyang mga stylist na sina Kit Angelo at Jonas Lucas ay nagbahagi ng litrato ng kanyang reaksyon sa social media. "Ngiting tagumpay yarn," say ni Kit Angelo sa kanyang photo caption. Bilang Miss Universe Philippines title holder, may sarili ding driver si Rabiya. Makatapos ngang matanggap ang kanyang bagong sasakyan, ay gumora agad si Rabiya para sa kanyang first duty as Miss Universe Philippines 2020. Kasama siya sa opening ng Front Row Cares Eskwela Hub sa Barangay 530 sa Sampaloc, Manila. Kamakailan naging emosyonal si Rabiya sa panayam sa kanya ni MJ Marfori ng TV5. Ito'y dahil sa mga akusasyon na ibinibintang laban sa kanya ng kanyang mga kapwa kandidata. Ito ang unang pagkakataon na nagsalita si Rabiya matapos na ipalabas sa GMA7 nitong linggo ng umaga ang pre-taped Coronation Night ng 2020 Miss Universe Philippines. Naganap ang Coronation Night noong Biyernes, October 23 sa Cordillera Convention Hall ng Baguio Country Club, Baguio City. Sa interview ni MJ kay Rabiya, sinagot nito ang ilan sa mga issue na ibinabato sa kanya. Ilang oras matapos ang viewing party at ang presentation sa mga nanalo. Gayunpaman, hindi siya nagpatinag at nagbitaw ng mga salita na posibleng ikagalit na naman ng detractors niya. Sa kabila ng mga paratang, may mga nagsasabi namang wala nang dapat ipag-alala si Rabiya dahil mas marami ang naniniwalang siya talaga ang karapat-dapat na ipadala ng Pilipinas sa 69th Miss Universe.